Palabras.
Nasa linya. Maray na ramrag kanimo, Melchor.
Eksklusibong bareta, 96.7 News Exclusive. News Exclusive.
Come in.
Yes, Sir Joey, and maray na aga po. Asin maray na aga po sa tuyang mga parahinanyog. Ano, nasa tuyang report ngunyan tungkol sa estudyante kan Iriga Central School. Sa inano, nag-uli sinda nin onra sa national, ini an inaapod na National Science Trivia Battle na gigibon nga na awarding kaini sa Baguio. Ngunyan, makaulay ta an coach asin na teacher kaini mga ining estudyante, na kumustahon ta kung ano an naging saindang preparasyon, kung kumusta an saindang naging laban. Makaulay ta ngunyan si Sir Hidito Durosan. Sir, maray na aga po, live po kita nadadangog sa 96.7 Rinconada News FM.
Okay, good morning po.
Ayan, sir, ano po ang satuyang naging competition po kan sa national?
Okay, ganito po yun, sir. Yung nangyari, nagkaroon muna ng regional competition, yung tinatawag na Science Trivia Battle of Champions. Ngayon, itong dalawa, ay tatlo, mayroon kaming grade 3, grade 4, grade 5, lahat sila first place sa regional. Tapos, naka-qualified sila for national competition. Then, pagdating sa national competition, which was held in Far Eastern University last March 22.
Ayan, sir, kumusta po yung naging laban po ng mga bata na galing po dito sa Iriga?
Okay, so we are very proud na out of five contestants, two of them naka-qualified sa top 10. Yung grade 3, nag-rank 5th, yung grade 4 is rank 4th. And kukuha sila ng award sa Baguio City this coming May 30, 2025.
Ayan, sir, ano po ang ibig sabihin ng ano, ng tinatawag na National Science Trivia Battle po?
Okay, this is a competition na more on science questions. Tapos yung mga current issues, lahat-lahat na po kasi trivia ito. And then, nagkaroon muna ng selection sa region in order to qualify in the national level.
Sir, ano pong paghahanda ang ginibo po nindo sa mga estudyante kan Iriga Central School para po, ano, nagtao sinda ning onra sarong kaugmahan ini na maitao digdi sa syudad?
Opo. Actually, sir, nagkaroon ng regional competition last November 2024. Then, nung maka-qualified kami, nagkaroon kami ng mga constant practice, review noon sa mga bata after 3:30 in the afternoon. Daily po yan, nire-review namin kasi hindi namin pwedeng mag-review kami the whole day kasi mayroon silang pasok. At ang dismissal nila is 3:30. Then from that time, mga hanggang 5:30, nire-review namin yan araw-araw.
Ayan, sir, mga ilang taon na po yung estudyante natin?
Okay, yung grade 3, 9 years old, and then yung grade 4 is 10 years old.
Sir, ano naman po ang mensahe nyo sa mga bata, lalo na po sa mga estudyante na nagnanais din po na makatungtong sa national competition?
So, ang pinaka-the best lang dyan ay talagang constant training, practice doon sa mga bata para makarating sa national competition. Ako nga, I am not expecting to win in the national level kasi yung mga kakompete namin, lahat private school na malalaki pang private school like UP, like Far Eastern University, Saint Louis University of Baguio. Basta yung mga private school, yun ang matinding kalaban namin. And we are very lucky kasi public school kami, nakasama kami sa top 10.
Na naging ano pa, sir, ikatatlo, third.
Ika, ano, fourth yung grade 4, fifth yung grade 3.
Ayun, fourth and fifth yung grade 4. Ayun, sir, ano pa po yung mga pwede natin ipayo sa mga bata ngayon na grabe po yung hindi natin inaasahan, ano, ganito mga ay laging nagbigay sila ng onra sa ating lugar.
Opo. So, actually kasi, sir, itong mga contestant namin, they are very dedicated sa kanilang pag-aaral. Talagang bilib ako sa kanila na kaunting review lang, then i-test ko, nakukuha na nila yung ni-review namin. Kaya dedication lang doon sa mga contest na sasalihan ng mga bata.
Ayun na, sir, may gusto pa po kayong idagdag na katanungan?
Ano pang pinakang, ano, Melchor, pakitanong mo ang pinakang kahalagahan ng science trivia?
Okay, yung kahalagahan po niyan, sir, para ma-aware yung mga bata about the past, the present, and the future about science. And they are very aware na talaga, na-aware na talaga sila. Ang counting question lang, nakukuha kaagad ng mga bata dahil doon sa review yung pinag-conduct namin for almost 3 months.
Dito na po ba, sir, pumapasok yung mga advancement ng technology?
Yes, oo. Kasi may future questions eh, kung anong mangyayari after 50 years, what will happen to the Philippines, or kung ano-ano, mayroon mga ganyan. And then nahirapan kami, sir, yung mga past na sino anya yung nag-invent ng mga ganito, tapos kailan, doon kami nahirapan yung mga bata. Pero nakuha rin nila yung iba.
Okay. Sir, may gusto po kayong pasalamatan po sa ating naging laban po?
Okay, of course, in behalf of Iriga Central School, our principal, Sir Nono Dato Jr., our Schools Division Superintendent, si Dr. Mariano B. De Guzman, and our Assistant Schools Division Superintendent, si Ma'am Maylani Galicia, and of course, the CID Chief, si Dr. Gerson Toralde, and of course, our City Mayor, our Vice City Mayor, Honorable Rex C. Oliva, our Vice Mayor, Honorable Edsel D. Maiwat, for their support kasi nangako na po sila na tutulong sa amin during the national awarding doon sa Baguio City this coming May 30.
Opo, ayan na, dakulang salamat po, Sir Melvin and Sir Joey. Yan po ang satuyang report digdi sa sakuyang lokasyon. Ini po si Melcher Bungolto para sa 96.7 Rinconada News FM, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.